Oh, grabe, naluksoy. <laughs> Wala, yan o, yan rin oh. Uy, nalaglag. Oh, yan pa oh mga toy. Oh, wala ka. Uy, yun, meron po. Wala dito. Nagawa, wala talaga mga toy. <laughs> Oh, dami. Dami. Oh, malaki pala eh. Oh, kaya pala. Ay, meron nga. Uy, kagat nga. Wala ka. Uy, original. Original. Uy, saan siya tinamaan mga toy? Oh, disgrasya ka ngayon, boy. Ha, ha? Ah, marami pala kayo dyan, ha? Sorry po. Oh, original. Oh. Ayun pa, oh. Ayun pa, oh. Oh, yun pa, oh. Ano ka, ano ka? Ano ka? Oh! <laughs> Okay. Ginagawa mo? Apat. Eh, apat ka lang. Apat, siguro pa lang, huli ka rin. Wala ka mga toy. Oh, grabe. Maya, maya, mga. Grabe, ang lalaki pati mga toy, oh. Nangilan-ilan lang yung 3 fingers, oh. Ito. Diyos ko, ilan lang 3 fingers na kinuha ko dyan. Siguro nasa 3 piraso lang eh. Ayun, welcome po ulit sa ating YouTube channel, no, mga toy. <laughs> Salamat, salamat sa mga silent viewers po at mga solid kachoy po natin, sa mga matyagang nanonood, sa at di nag-skip po ng ating mga ads. Thank you po. Thank you Lord. Thank you sa inyo mga toy. Pa-share naman po mga toy itong ano natin. At para marami makaalam tong fishing spot natin, Barangay Cupang, Muntinlupa. Ano naman yun? Yun, oh, sabi ko sa inyo mga toy, may huli. Oh. Okay. First cuts na. Okay, good size yan mga toy. Okay. <laughs> 1-0. Woohoo! Katuloy. Mayroon na naman. <laughs> Ay, nako. Yan, mega mega love shoutout nga pala kay J Fishing TV, yon. Kay Unatos Vlog, yun, mega love shoutout. Master Fishing Adventures, yun, mga taga Bulacan Anglers yan, mga Bulacan Anglers. Yun, Chris ni Ryan, mega love shoutout. Kay Kuya Dennis Torres, yun, yung mga natin, mga bossing ng mga ano, mga haligi ng fishing adventures yan.
Takbo mo boy, takbo mo boy. Diretsuin mo. Laki, laki, laki. <laughs> Akala mo ikaw lang. Akala mo ikaw lang. Akala mo. Wala stick mga katoy. Ang ganda-ganda ng pagka-video natin na full storage. Sayang. Teka muna mga katoy. Minove ko sa ano. Minove ko sa ano, SD card. Ay, sa ano, memory. Grabe, isa pa lang nga lang yung ano dyan. Nakapinding yung video pa lang natin kanina na full storage agad. Nakakadalaw pa nga. <laughs> Full storage ka. <laughs> Sana mabuo pa ito mga toy, no? Mabuo pa itong video. Pasensya nyo na. Wala palang pain. Kaya pala lumilipat. Gusto ng painan. Eh, mga nag-message. Nag-miss na tayo. Ginagawa mga toy, tinapon ko dun sa malayo. Pumunta naman dito. Ay, oh, may kinakagat. Kagat ka ba? Kagat ka? Ay, meron nga. Uy, kagat nga. Wala ka. Uy, original. Original. Uy, sa ano siya tinamaan mga toy? Oh, disgrasya ka ngayon, boy. Ha. Ah, buti na lang naramdaman ko yung ano mo, ha. Ah, marami pala kayo dyan, ha. Sorry po. Yun, oh, original. Oh. Ayun pa, oh. Ayun pa, oh. Oo, yun pa, oh. Ano ka, ano ka? Ano ka? Oh! <laughs> Kakatawa dito sa spot ko. <laughs> Grabe. Ay, nako. Yun. <laughs> Ay, nako.
Lang, malakas.
Kasi lang. Episode 2 lang. Wala ka. <laughs> Maganda rin dyan, ha. <laughs> Nakaka-harvest ka naman dyan. Oh. <laughs> Thank you, Lord. <laughs> Grabe, big love shoutout ka pala kay Baron TV, no? Kakatawa talaga itong spot ay. Ang ganda kasi ng panahon mga to, eh, grabe. Hindi masyadong mahangin. Tapos yung init, di siya na ano kasi may hangin-hangin konti, di siya yung talagang masakit sa balat. Kaya nakakabili yung mga isda. <laughs> Ang dami talaga. Ito. Dalawang original. Shout out tayo agad, baka mag-full story. Kay Jason Alas Vlog, mega love shout out. At kay Rick Lintag, mega love shout out ka Joy. Trupang Biwas TV, yun, mega love shout out ka Joy. Yan o, ang dami rito. JC Adventures, Alexa Channel, mega love shout out. International Ranggar KSA, yun. Jong Danny, yung Island Got TV, yung mega love shout out kachoy. Mix TV, yung mega love shout out. Sino pa? Pasensya na kayo mga kung ano lang to. Coach ATV, yun. Saldo H TV, yung mega love shout out. Yun, Riding Thunder TV, yung mega love shout out. At kay Philip Robles, yun, mega love shout out. Kay Winchester Frog and Fish, yun, mega love shout out. At kay Talim PH, yung mega love shout out kachoy. Thank you, thank you so much sa inyo. At sino pa, sino pa? Si Jane Robs TV, yung mega love shout out. At si Barkadan Bike Vlog. At siyempre, support po kay Team Biyaheros Pilipinas.
Yeah.
Rinan Romero, yung mega love shout out. At sa mga anak niya dyan sa Canada. Mga apo niya pala, mga apo niya dyan sa Canada. Lahat ng Romero dyan sa Bicol, mega love shout out. At kay Rinan Fishing Adventures, yun. Mga solid subs, solid na. Yan, malalaki yan. Huli ka pa doon, huli ka pa din. Uy, <laughs> tayo, lalaki pa din. Kahit humangin. <laughs> Kasi Rodolfo. Inaabot na si Kasi Rodolfo ng high tide mo kasi. Ayaw pa rin. Ayun pa, kinakagat pa yung isa pa tayo. Kinakagat pa isa. Bilis ng high tide. Kahit may high tide, meron pa rin, no? <laughs> Grabe. Si Kasi Rodolfo pa tayo. <laughs> Malapit nang maabot. Malulunod na siya. Bagay na yan na gawa. Uy, dami na naman. <laughs> Oo. Oh, sabi ko sa inyo kasi tilapia yan. Oh, malaki pala eh. Oh, kaya pala di sumasto. Kaya pala umano sa bunganga mga kasi. Siguro yung hook kasi <laughs> pagkibit birahin natin, hindi natin naabot kasi lumulusot sa bunganga. Sabi ko na nga mga kasi, tilapia yung maganda. Kasi hindi yan tilapia. Ay, dami na naman kagad oh. <laughs> Sa iyo. Puntahan mo na. Oh, grabe, nalukso eh. <laughs> Wala, yan oh, yun rin oh. Uy, nalaglag ulit. Oo, kasi, ikat si, ano, Rodolfo. <laughs> Mga harvest yan, Kahit tayo natin ilapit kung saan man. Sige. Isa. Dua. Tatlo. Apat. Sige. Apat ka lang. Apat na segundo ka lang. Huli ka rin. Pulahan mga tayo. Oh, grabe. Maya-maya mga. <laughs> Maya-maya. Kulay din. Payag na uubusin mo lang basta-basta yung bahay ko. Problema dito kung hindi ako makaakyat dun sa ano. Ayan na naman. Ayan na naman. Oh, natakbo. Oh, nakakatagal daw. <laughs> Wala, kahit na tira pa din. <laughs> Kahit saan man itapon mga tayo, grabe. May tinapon ko. Eh, kagatin mo. Libre yan, libre. Libre yan. Sige na. Jesus. Kayo. Pag-uwi ba kayo? Oh. Oh. Nandiyan na lang sa gilid mo. Nasa gilid na lang sila. Ay, naku na. Very nice. Para. Yan naman. Uy, uy, uy. Laki na naman kasi. Sira. Uy, laki oh. Grabe. Ang ganda naman. Maliit lang kibit siya mga kaibigan. Hindi mo siya maano, akala mo malaki. Maliit lang na pag ano, no? Ganda ng ano, ay na. <laughs> Tinitisting ko mga yung isa doon. No? Grabe, ang dami doon sa kabila, oh. Kasi ito yung pinanggalingan mo kanina kasi, oh. Grabe, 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 grabe. Wala na kasi yung hangin, oh. Oh, uy, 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 uy. Uy, nakatalsik sa akin, mga. Uy, uy, uy. <laughs> Grabe yung bumiwas sa akin. <laughs> Uy.
Nakatalsik. <laughs> Grabe. Ay. Nalulungkot tuloy yung tubig. <laughs> Tawa pa more. <laughs> Yan, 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 yan. Sige. Sige. Ay, nako. Ay, naunahan ka pa tuloy dito. Oo, naunahan ka pa tuloy. Kakalagay ko lang, oh. <laughs> Grabe. Ay, nako. Nako. Napakarami. Yes. Yun muna mga tay. Muna, papahinga muna kasi. Huli natin, huli tayo. Pangalawa ulit. Grabe, no. Meron tayo dun sa cooler mga. Yun. So yun. Update ko kayo mga tay. Mamaya, mga siguro mga ano na lang, siguro mga isang oras pa. Sige, kaya pa yan. Isang oras, marami pa naman tayong bulate. So yun, maraming maraming salamat sa inyo mga tay. Diyan lang muna po kayo mga tay ha. Diyan lang po muna kayo. Stay lang po. <laughs> Stay tuned lang po muna kayo dyan mga tay. Yan si Kachoy Rodolfo, nag-i-enjoy dun sa dulo. Oh, yan pa oh mga tay. Oh, wala ka. Uy, yun, meron po. Grabe. Talaga. Wala. Ginagawa, wala talaga mga tay. <laughs> Grabe, ang gaganda pa naman ng size mga tay. Mga 3 point. Ayan, 3.2. Ayan, 3.2 yan mga tay Aris ha. Ah, sabi mo naman, <laughs> nasusukat. Sinukat talaga ni Kachoy 3.1 sabi niya. <laughs> Di siyempre kasi pagka tayo anglers, alam na natin mga sukatan niyan eh. Matatansya nga ni Kachoy, ano yan, Renan Fishing Adventures eh. Kung ilan kilo yung nahuhuli niya eh. Nahuhulaan niya talaga mga tay. Napaka, ano yan, solid subscribers natin yan si Kachoy Aris. Yan. Mega love shoutout sa ano, sa Bros, sa Angler Bros yun, mega love shoutout. So, dyan lang muna kayo mga tay, no? Sayang itong pagkakataon. Baka masira yung ano natin. Cellphone, yun. Yan na. Nagaan strike talaga eh. Unlikibit pa. Oh, yan. Oh, si Kachoy. Oh. Wala ka. Kachoy, ayusin mo. Sumama. May huli na naman. Ah, dala-dalawa kasi pala yung hook mo, no? Na? May huli siya mga tayo. Yun, may huli siya. Sana madala. Sayang. Ayan. Dalawa kasi.
Kasi yung buhok niya eh. Ay, sayang. Sana madali mo yun. Oh. Naku, wala. Nanginig na eh. Sayang. <laughs> So, yun mga tay. Bali, dyan lang tayo. Dyan lang muna tayo mga tay, no? Para makapagpahinga rin yung natin yung pamilya, yung ano natin yung sayang, no?
Sayang, huli.
At i-concentrate natin to para yung ibigay natin kay ano, kay Rodolfo. Yan. Sige, dyan lang po muna kayo mga tay. Maraming pong salamat. Update ko kayo mamaya sa huli namin ni Kachoy Rodolfo, no? Thank you po. Grabe, lupit itong spot natin, no? Ganyan-ganyan lang yung mga tay, oh. Anong oras pa lang to siguro mga ano yan, mga 11 o 11:30. Ganyan. O alas 12 siguro. Kaya di pa naman ako nagugutom. Pag nagugutom na, alas 12 na eh. So yan mga tay, ang ganda. Di sa mainit. Yan, di rin siya mahangin masyado. Yun. Huli ni kasi ano, Rodolfo. Ang dami, no? Ito yung unang set.
Unang set.
<laughs> Mag-episode 2 ka rin, ha? <laughs> Ang dami. <laughs> Sige nga kung puno.
Kaya sayang yung yelo eh.
Sige nga kung puno dyan sa cooler mo. Oh, grabe. <laughs> Ay, di mo nalagyan ng malinis na ng tubig. Oo, ano pa? <laughs> Halos pares pala tayo sa una eh.
Oo.
<laughs> Ah, nakalamang na ako sa'yo kasi yung pangalawa ko halos ganito na rin. Ayan, dami mga sa'yo.
Hindi ko sabihin mo, taba naman.
Ayan, ayan pa. Ayan pa, oh. Uy! Ang taba. Okay. Diyan ka muna kayo. Magpahinga muna kayo dyan, ha? <laughs> So, last ano tayo mga tay. Papakita namin sa inyo mga tay kung ano, gaano kalupit ng fishing spot natin, no? Ito mga tay, napakarami na namin huli. Kasi Rodolfo, napakarami. Ayan mga tay. Ang bilis ng girit. Grabe. Yan na. Tirahin mo na. Yan na. Oh, mga tay, oh. Oh. <laughs> Oh. Yan mga tay, yung maliit lang to, pero good size yan. Ayun, good na to. So yun mga tay, paakit kayo sa huli ko. Napakaraming huli namin ngayon. Wow. Oh. <laughs> Mas marami mga <laughs> mas marami itong pangalawang episode natin kaysa yung sa nauna natin, no? <laughs>
Pwede nang ilapit sa palengke. <laughs>
Kasi sa'yo, mas marami rin ata kayo, no?
Wala, sa'yo lang marami.
Ah, mga siguro ano nito, mga kalahati, ano?
Sa'yo.
<laughs> Andun si Kachoy, ano, Rodolfo, di talaga iniwanan niya yung spot niya. Oh. So yun mga spot namin. Oh. Tapos yan, sila Master, mga taga ano, Muntinlupa. Yan, sila naman yung ano natin, iwanan natin sila dyan. So ito yun mga yung ano, ito yung unang episode natin, no? Pakita natin dito. Ayan, pakita natin mga tayo. <laughs> Yun oh. <laughs> Ang dami yan mga tayo. Mga good size. Yan, grabe. Oh, mayroon pang ano dito. Mayroon pa tayong original dito. Ang laki oh. Saan yung original? May original tayo dito. Dalawa. Dalawa yung original natin. Tapos yung doon, nakadali tayo isa. So yun, maraming maraming salamat sa inyo mga tayo, no? Yan, pasensya nyo, <laughs> nagdalawang episode tayo kasi grabe talaga para makatipid-tipid naman, <laughs> makabawi-bawi sa gasolina. <laughs> Napakalayo kasi ng spot na to. Ayan, nag-high tide na konti, oh. Yan. Ano, kasi iwanan na kita dyan. <laughs> Maaga pa naman, no? Yan, iwanan natin si kasi ano, mag-i-enjoy pa daw siya. At lalabas pa ng ano, ng sama ng loob dyan sa ano. <laughs> Lalabas pa ng ano, ng swerte. Grabe talaga ang spot na to. Ayan, Kachoy. Bye-bye. Bye-bye mga Kachoy. At sila, bye-bye rin kila Master dito. Iwan natin sila. Thank you mga Kachoy. La Master Martin, napakarami na rin nila uli. Bigyan ko pa sana kaso <laughs> napakarami na rin nilang uli. Grabe oh. May original pa tayo oh. Yun oh, yung ganda mga size oh. <laughs> Grabe. Yan oh, may mga original pa oh. Grabe, ang lalaki pati mga tayo. Nangilan-ilan lang yung 3 fingers oh. Ito. Diyos ko, ilan lang 3 fingers na kinuha ko dyan. Siguro nasa 3 piraso lang eh. Yan oh. Yun, thank you Lord. Yun mga choy. Uuwi na talaga to. <laughs> Gusto ko pa sana kaso wala na rin ako paglalagyan mga choy ng isda eh. Halos lahat kami doon mga choy. Yun oh, sila, ano, sila tatay. Saka si Kachoy Rodolfo, iniwan ko na rin kasi gusto niya pa rin talagang ano, kasi bihira lang naman talaga mangyari sa aming mga anglers yung ganyan. Kaya sinasamantala rin. Yun, maraming maraming salamat po. God bless po sa ating lahat. At ako'y hiningal na. Whew. Hihintayin ko mga si tatay doon, no? Bago ibaba yung ano, yung hagdanan kasi hindi natin kayang ganito. <laughs> Ay. Eh mga tayo, situation sa ano, sa kangkungan, wala na, wala nang tubig. Yan. Wala sang tubig. Yun, thank you, thank you. Napakahaba na ng video natin. Pagpasensya nyo na mga katoy. Mas mahaba itong pangalawang episode natin. <laughs> Whew. Thank you, Lord. Bye-bye, mga choy.